Rito! Sige!
Teka, teka, tatawagin ko si Belo.
Walang gagalaw sa paraphernalia!
Sandali, sandali.
O ikaw.
Sandali lang.
Anong katarantaduhan nito? At anong karapatan niyo pumasok dito?
Honey, anong problema?
Akong bahala rito. Parang hindi niyo ako kilala. Utol ako ni Eseng.
Alam namin yung Belo. Siya pa nga nagparade eh.
Sandali lang, Han. Tol! Mag-usap muna tayo. Sandali lang, mga kasama. Walang problema to. Kuya, ba't naman tayo humantong pa rito? Maliit na bagay lang yan. Palampasin mo na.
Pinagsabihan na kita.
Oh, pero mapapahiya ako sa mga tao ko.
Ba, tinatablang ka rin pala ng hiya, ah. Akala ko manhid ka na eh. Tutuluyan ko kayo ngayon.
Tol, pag hindi mo ako pinagbigyan, maghahalo ang balat sa tinalupan.
O sige, paghaluin mo na. Reyes, o dali mo lahat yan.
Sige tayo! Lahat!
Pati ito, ikulong.
At ginagalaw ang pagkain niyo eh.
Deal!
Joanne!
Hmm.
Kayo pa rin ba ni Alex?
Wala na, matagal na kaming break noon.
Hmm? Matagal na ba?
Mm-mm.
Hmm, ikaw naman, kung kailan lang nakita ko kayo.
Bakit?
Kanina ka pa.
Anong kanina pa?
Kitang-kita kong ginawa mo.
Anong ginawa ko?
Kumukuha ka sa pangalawa.
Pinagbibintangan mo ba ako?
Namali ka ng tinalo mo. Mas mabilis ang mata ko sa kamay mo. Oo, pinagbibintangan kita, hayop ka!
Abay!
May kabigatan ang lagay. Pero kapag inabot sa hanggang kinabukasan, malaki ang pag-asa makaligtas. Eseng, tatapatin na kita. Wala tayong demandahan. Ganyan lang naman talaga ang buhay. Unahan lamang.
Dinaramdam ko ang nangyari. Lalo pa nga't kapatid ko na sasangkot. Ganun pa man, pananagutan niya ang nangyari.
Nasa sa'yo yan. Ang tanging inaasahan namin pagkakataon ay mailigtas ang aming kapatid. At kapag hindi sila katawid buhay, tatawirin namin ang tulay na lalagtaw sa aming pasensya.
Lauro, huwag na sana tayo umabot doon. Dahil kung tatawid kayo, sinisiguro ko sa inyo, ang unang yapak niyo pa lang, hindi nasasayad sa tulay. Hello! Hello!
Paano mo nalaman ang lugar ko? O kinanta ako ng tropa ko?
Hindi yan ang importante, tol. Ang importante,
Tol, huwag kang lalapit. Pag-usap muna tayo.
gusto ko lang malaman mo na buhay pa ngayon ang nabaril mo at hindi magdidemanda mga kapatid. Alam mo na ibig sabihin nun.
Masyado ka nagpapaniwala sa balita eh. Tapang lugaw lang ang mga yun. Pero nakahanda ako. Oras na may dumating dito. Mangyari na mangyayari. Hindi nila ako makukuha.
Kaya nga ako nagpasya na personal kang hanapin.
Utol pa rin kita.
Tigilan mo na ako ng seremonyas mo. Alam ko kung gaano kahalaga sa iyong pagkapulis. Eh ano kung makulong ako?
Hindi ka makukulong kung mapapaliwanag mo mabuti ang panig mo. Kaya dapat sumama ka sa akin.
Kung hindi ako sumama, may magagawa ka?
Ay pangako ko na hindi ako alis na hindi kita kasama.
Ganyan ka na lang! Baka hindi kita kilalanin!
Kilalanin? Mulat sapul ba may kinilala ka? Kahit kailan, may nintindi ka ba? Walang tama sa'yo kundi sarili mo eh. Sinay, at ang iyong pamilya, hanggang ngayon pinapahirapan mo. Pagod na ako sa'yo, tol.
Huwag kang lalapit! Bubunutan kita!
Bumunot ka, tol. Hindi kaya ng sikmura ako ng banatan ka. Tuloy mo!
Talagang ipuputok ko to!